Idol. Mura din nilang panginabuhi ang mga idol nila ba, idol, oh, sa kwan. Balas-balas sa nilang panginabuhi, idol. Pwede yung lisura ka, idol, pamugas ni idol. Mura yun bisag kwan. Para lang yun makapahit sila sudan mga idol, no? Ay lang idol, trabaho na idol diri oh. Na ilang balas. Yan ka idol, ikuha balas yun din hipagikan idol sa one. Dito pa kinuha nila sa ano, sa may ilog doon, no. Mga idol, oh. Yan, idol. Ito yung ano nila, yung ama-ama nila, idol. Yan oh.
Yan yung busing.
Yan oh, yung ano dito. Dito sila kumukuha ng mga ano, pangbili ng pagkain. Bigas, ulam. Ayan. Yan talaga, idol. Eh ano naman to, bawal naman to dito, idol. Pero problema, idol, wala talaga pambili ng bigas. Kayo na lang sana makaintindi kung bakit ganito yung pamumuhay nila dito sa lugar nila, na mga idol. Sana merong makatulong dito sa kanila na pambili ng mga ano, bigas, ulam at saka ano, mga pambaon ng mga bata. Ayan mga idol, oh. Yung gusto mag-sponsor dyan, pwede niyo ako i-message. Ibigay ko ang Gcash ko para maibigay sa kanila, oh. Ayan, oh. Ayan mga idol. Ayan ba idol, doon, oh. Ito yung mga kargahan nila ng mga ano, mga buhangin galing doon, oh. Doon galing, idol, oh. Ayun, oh. Malayo pa kinukuha yung buhangin, idol, tapos dinadala dito, oh. Ayan, oh. Grabe. Sa mga nanonood dyan, paki-like na lang, paki-subscribe sa YouTube channel natin para naman po, at paki-share naman para po makita sa iba nga ganito yung pamumuhay ng mga tao dito. Ayan pong sasakyan nila, bangka. Kukunin doon mga idol, oh. Diyan po kukunin, oh. At papunta dito mga idol. Ayan idol, oh. Ayan, oh. Ayan sila mga idol, oh. Yan yung mga balas na naipon nila, idol. Talaga makabili na sila dito ng 1 kilong bigas at saka ulam. Yung ulam na ano, bulad. Ayan. Dito sila tumatambay ko, nag-aabang dahil kapag may ano, bibili ng buhangin sa kanila, agad naman nila mabibigyan at saka makabili sila ng pagkain, idol. Idol, hanggang dito na ako, idol. Salamat sa panonood nyo. Ayan, yan, tignan nyo, idol, oh. Oh. Yan, oh. Yan, ligo na siya, ligo dahil ano, para mabasa yung kondisyon yung lawas. Hindi basta-basta kumuha ng buhangin dito kapag ano eh, kung hindi ka talaga masipag. Kasi ang kinukunan ng buhangin, eh, malayo talaga eh.
Galing dito at hanggang doon, oh. Kita niyo, no? Kita niyo naman yung mga tao doon, ayun, oh. Ayan, oh. Kita niyo, idol, oh. Ayan, oh. May nag-ano ng buhangin doon. Yan, may bangka siya, oh, dala, oh. Tapos dadalhin niya dito hanggang dito, mga idol. Dito. Ayan, oh, sobrang layo, oh. Kukunan, oh. Para lang makabili ng bigas, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga sako nila, mga idol, oh. Yan. Pasensya na po, kayo na po ang mag-intindi sa kanila dahil wala talaga silang ano, pagkakitaan dito, kitaan. Ito lang yung hanap buhay nila, mga idol. Kaya paki-like, paki-share ng video, mga idol, para po makita sa iba at makatulong naman tayo. Baka may bumigay sa kanila ito. Maraming maraming salamat, idol.